Good morning, good morning, good morning. Yan, kasama yung aking uh, pogi-poging pamangkin, si Cocoa Martin ng Leon. Pupunta kami ng piyesta. Yan, dito lang sa taas. Wala kaming handa, kaya mamangmista na lang kami. Ayan, ang unang target namin ang bahay ni Julian San Jose. Ayan, Julian San Jose, papunta na kami dyan. Ayan. Woohoo! Tama, tama to, gutom na gutom na kami. <laughs> Mga kababayan, marami nang nauna sa amin papuntang piyesta. Kaya kami mag-shortcut dito para maunahan namin sila doon sa bahay ni Julian. <laughs> Julian, papunta na kami dyan. Shortcut kami para maunahan namin yung mga naglalakad. Ito kami shortcut. Happy Fiesta, Barangay Oyobo. Julian, partner Julian. Diyan kami. Yan o. Yan ay unang first, unang bahay na target namin. May nangangamoy na ba yung ibos? Hindi. Ayun o. Eh, yeah. Cut tayo. Shortcut kami. Ayun. Nakarating na rin kami ng main road. Yung mga ten minutes din yun, no? No?
Ha?
ten minutes. Lakad.
Siguro. Wala.
Wala pa.
Muna na pa.
Yes. Ano? Ah. Tama, tama. Gutom na gutom na ako. Gutom na gutom na ako kakalakad. Ito na yung bahay ni Julian. Ha? May, may tao kaya?
Pray for everyone.
Pag walang tao, punta natin, pasukin natin para magkaroon ng tao. Yan. Hello. Oh, ito. Walang tao ah. Pepesta! <laughs> Ay mga kababayan, kain tayo dito sa bahay ni Julian. Dito kami mag-agaan. Yung handa ni Julian.
Keep your head high, battle's never done.
Rise like the sun till the morning comes.
Ninay, Lilia, Ninay.
Ninay mo ko?
Ah, bless, mabless na ko, bla. Utulan na, utol.
Shine on everyone. Keep your head high.
Magandang hapon mga kababayan, dito ngayon sa bahay ng classmate ko. Namiesta kami. Tapos dito, sarap ng naglilitsyon sila ng manok. Ito native, no? Native manok.
Even when you fall.
Litsong manok, native. Sarap. Praktika namin.
No
Ay, pabidyo ito. Yan, no? Ayan. Ay, shout out sa baby. Shout out sa baby. Hello.
Hello.
Oh.
Ah,
<coughs> Eh, ano ko niya?
Why di po
Eh, ay palantaw ko nimo sa iba barato, ako na mahal.
Ah. Hindi may puroy man na. Ang may puroy na
<laughs> White puroy. White puroy kuno. White puroy. Daw ka na white puroy.
Anto, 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 anto,
May dyan lang, mabuga puroy na yan.
White puroy. Eh, wag mo sige, pantalon na yun, white puroy.
Oh. Cellphone mo.